Tubig. Rice. Vinegar. Natutunan ko lang to sa ibang bansa nung nagtatrabaho pa ako. <laughs> Mainit kasi doon. Check natin. Pagluto na, next. Oil. Garlic. Green onions, yung white part. Chili, optional lang to. Mix lang natin. Grabe bango. Egg. Sa pagluluto ng fried rice, huwag niyong kakalimutan yung green onions. Sarap yon. Then, medyo i-fully cook lang natin yung egg. Yung bubbles na yan, natural lang din yan. Carrots. Mix lang natin. Rice. Liquid seasoning. Konti lang. Ay, grabe bango. Pampa-high blood ng mga tao sa comment section. <laughs> Pagluto na. Next, ginger, onion, garlic, turmeric, kasubha. Sarap yan, oh. Mix lang natin. Fish sauce, fish sauce, fish sauce. Patis na lang. Hirap sabihin. Konti lang. Oh, chicken cubes. Half lang. Bigas. Ganda yung bigas na to. Mix lang natin. Tubig. Takpan. Pag medyo natuyo na siya, add lang tayo ng tubig. Haluin. Iwasan lang natin siyang magbuo-buo. Baka maging sinaing to. <laughs> Wow. Pagluto na, guys, binigyan ko lang kayo ng mga ilang halimbawa sa pagluluto na pwede nyong subukan gamit ang 20 pesos na bigas na mabibili sa mga lugar na ito. Nakaka-excite na meron ng mga ganitong programa ang gobyerno. Imagine kung available lang to sa buong Pilipinas. Napakalaking tulong na nito sa maraming tao. Siyempre, hindi siya katulad ng mga mamahaling quality ng bigas. Pero ang kagandahan nito, di naman palaging may pera ang mga tao. Di naman tayo palaging paldo. Darating din sa punto na kakailanganin din natin yung mga murang bigas na katulad nito. Napakalaking tulong na nito para sa mga nagbabudget, sa mga nagtitipid o sa mga kinapos ng pangbili.